Hello, hello mga kababayan. Welcome sa Igorota Heart Vlogs, mga kababayan. Ang daming mga paninda ng ating mga kababayan. Sa ngayon, day off namin, sa halip na magpahinga ang mga kababayan natin or magpahinga kami, pumunta kami dito sa paborito naming tambayan ng mga OFW, Daura, dito po sa Beirut, Lebanon. Dito mo makikita ang sipag ng mga kababayan natin. May nagtitinda ng ukay-ukay, kakanin at iba't ibang pagkain. Kanya-kanyang diskarte po kami, mga ka-Heart Vlogs, pero iisa lang ang aming layunin, unang makaraos sa araw-araw at makatulong sa pamilya sa Pilipinas. Para at least may pangdagdag kita para may maipadala. Ito ang tunay na kwento ng mga OFW din dito sa Lebanon. Hindi lang trabaho sa abroad, kundi kabayanihan sa simpleng paraan lang. Salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa aming mas marami pang kwenta ng buhay OFW dito po sa Lebanon. Maraming maraming salamat po, mga ka-Igorot Heart Vlogs.